Hello! Good day everyone! Hansley Thatas Vlog here. Ngayon nagpaligo po kami ng mga aso namin, mga bulilit doggies. Sinanay namin sila sa tubig. Uh, twice a week namin sila nililigo. Pero sabi nila, dapat daw is one time, one week lang. Once a week lang, I mean. Kasi yun daw ang tama para sa aso. Pero ginawa namin twice a week. Para kasi ano, parang mali, para malinis talaga na at hindi sila dadapuan ng mga kung ano-ano mga bakterya or uh, kuto. Kaya ayan, sinanay namin silang pinaliguan. Di naman sila umimik. Gusto din nila. Yung anak ko kasi mahilig sa aso. Eh, yung dalawang bulilit na yan, hiningi namin sa isang kaibigan. Ay buti naman, napakabuti nila, eh, binigyan nila kami ng dalawang magkapatid, dalawang aso na maliliit. Magkapatid po yan, puro lalaki. Yung isa, yung eto is, yung itim is, ang pangalan niya is si Dudo. Yung puti naman, ang name niya is si Popo. Ang nagbibigay po ng pangalan nila ay ang anak ko kasi uh, yung mga name nila, yun ang paborito niyang mga names. Kaya doon, yun na ang pinangalan niya sa mga aso na yan. Kaya siya ang nagpapaligo, siya din ang nagpapakain. Ako naman, hanggang ano lang, hanggang tingin <laughs> lang. Natutuwa po ako habang ang anak ko po ay pinapakain niya, pinapaliguan. Ang cute-cute nila, tsaka ang bait-bait po ng mga aso na yan. Parang baby lang, parang tao. <laughs> Lalo na po yung ano, lalo na po yung puti. Napaka-cute. Yung itim naman, sobrang active. Tsaka ano sila, yung mahilig maggala-gala. Ayun, yung itim na yan, sobrang active, napakalikot. Etong puti naman, hindi masyado.
Mga aso. Ano sila, pag maanuhan ng kamay ko, magkasakit sila hanggang mamatay or di kaya'y madisgrasya. Kaya ayoko na mag-alaga ng aso. Masakit sa dibdib. Dahil kung mapamahal mo na yung aso at biglang mawala, napasak-, napakasakit kaya. Tatlong aso na po. Namatayan po ako ng tatlong aso. Sobrang mahal ko po yung tatlo na yan. Tapos bigla akong iniwanan. O, di ba ang sakit? Kaya ayaw ko na mag-alaga ng aso. So ngayon hanggang tingin na lang po ako sa kanila. Sila ang nag-aano, sila ang nagki-care, sila ang nagpapaligo, sila ang nagpapakain, lahat-lahat na. Basta hanggang tingin na lang po ako.
Da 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 done already.
Almost na yan. Until Monday. Yataw, ay!
Mm. Love, love first, you love, love. Ah, kong, kong, kong. And tang, tang, tang. Very sayang. Very love, love. Very love, love, dodo. Very love, love ang dodo. Lali. <laughs> Lali. <laughs> Uh-uh.
Suka to. Like that now. I, I teach you like that. Oh, di suka to.
Mm. Ah, like that.
Uh, eh, suka to.
Mm-mm. Na, na.
Kasi biasa kasi like that ya.
Na, you see? Eh, very suka, oh. Na, do it again. Sige daw, Mars.
Hmm.
Yeah. Uh,
Kasi biasa after after Monday like that ba?
yeah, after Monday, ah, do it like this, oh.
Nah, di ba?
Diba? Now, you see na?
Piyong, piyong.
Oh, I want to sleep already, like baby. Oh. I love it.
Nah, okay na. Okay na.
Look at here, look at here, Dodo.
Popo, say na.
Hey, say hi, say hi.
Hi. Popo. Aduh, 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 aduh.
Hi. Hi. Hi.
Nagkurog-kurog. Magkurog-kurog si Dodo. Hindi gitugnaw. Hala, kaluoy gikurog.
Kurog-kurog siya, Mars.
Oo.
Lakaluoy.